Nandito tayo ngayon mga boss sa plaza ng Dinalupihan. Dinalupihan, Bataan. Ayan, ang ganda.
Wow.
Ang daming pailaw ng plaza nila. Makikita nyo naman, meron pang star. Ang daming tao mga boss. Tignan mo naman. Kahit saan ka o tumingin, puro ilaw ang makikita mo na kumukuti-kutitap.
Wow.
Ayan, ang daming nagpapapicture. Daming batang naglalaro. Tingnan naman. At syempre, meron pa siyang pakulong. May pakulo pa si Mayor na tren, tren, tut, tut. Ayan mga boss. O diba? Enjoy talaga mga kids nyo kapag nagpunta kayo dito. Libre lang ang sakay dyan. Iikot ka niya sa paikot ng plaza ng Dinalupihan. Alright. Enjoy at syempre, di kami nagpahuli at pumila na rin kami. Ayan mga boss. Umaandar na ang pila. Sana umabot kami. Lakad-lakad lang mga boss. Tingnan natin ang view kapag ka nakasakay tayo sa tren ni Mayor Tong. Ayan o, nakikita niyo ba itsura ng batang makulit? Enjoy ang mga bata dito mga boss. Pati na rin ang isip bata. Ayan na nga. Akala namin hindi na kami makakasakay. At nakasakay na nga kami mga boss. Ayan na. Siyempre, selfie-selfie muna. You know. Ayan na. At aandar na ang aming tren. Bye-bye sa inyo. Vroom, vroom. Ayan ang view mga boss. Pagka nakasakay ka sa tren. Train. Train to Christmas ng Dinalupihan, Bataan. O, diba? Ang ganda. Daming ilaw. Ang ganda din ng design ng tren nila, mga boss, oh. Puro bata at isip bata. Hindi lang bata ang mag-e-enjoy mga boss. Siyempre pati mga magulang kagaya niyan. O, diba? Ang ganda ng plaza ng Dinalupihan. Palong-palo.
Yun na, lumiko na mga boss. Pangalawang liko na yan. Ayan oh. Ganda. Wala kang ibang masasabi kundi,
Oh my God! Wow!
mga boss, ang ganda ng ilaw. Ganda ng mga ilaw nila.
Nice.
Yung, yung tipong magandang tignan, hindi masakit sa mata. Ayan mga boss. Enjoy, enjoy lang sa pagsakay ng train. Ah, bali yung train pala na ito mga boss, isang ikot lang. Tapos panibagong sakay na ulit. Siyempre dahil marami nakapila, para lahat makasakay sa loob ng isang gabi. Yan mga boss, oh. O, diba? Enjoy ng mga bata. Nag-enjoy pa ang mga isip bata. Huling liko na lang at bababa na ang mga pogi.
Damn!
Ang ganda eh. Ilaw-ilaw pa yung train ni Mayor Tong ah. Yan na, ang daming pila mga boss. Nakikita niyo ba yung mga nakatayo sa gilid na yan? Nakapila yan para makasakay sa train-train. So, yun na nga mga boss. Bababa na kami to. Hello sa inyo mga boss. Pila lang kayo dyan at makakasakay din kayo. Ayun na nga at nag-picture-picture na kami sa loob pagkatapos sumakay. Salamat Dinalupihan. Salamat kay Mayor Tong.